Hi guys! Magandang araw! Maaga akong gumising ngayon para tumulong na mag-abono sa tanim naming ampalaya. So ito na yung abonong gagamitin namin na ididilig namin sa aming ampalaya. Gumamit kami ng Homo Plus SPM Fertilizer at Unit 16 at calcium. Pag nagtitimpla kami ng abono, isang ganito, yung lata ng sardinas, tapos isang ganito. Isa, tapos isang kutsarang ganito. Homosphere SPM fertilizer. So, yan. So, bago natin idilig, kailangan muna nating haluin para yung mga buo-buo dun sa loob is matunaw. So, yeah. So, yun. Medyo may mga buo-buo pa. So, kailangan lang nating haluin. So, yun guys. So, pagkatapos na nating haluin, pag alam na natin walang mga buo-buo, so ilagay na natin dito sa kabilang So, ito na yung ating gagamitin. Dahil masyadong mabigat kung isang ganito yung dadalhin ko, naglagay na lang ako dito sa isang timba. So, yun guys. So, tara sa bukid. So, let's start. Isang takal ng abono ang gagamitin natin sa isang ampalaya. So, yun. So, iwasan lang nating ilagay doon sa mismong ampalaya. So, dito lang sa gilid niya tayo maglalagay para hindi siya mamatay. So, meron naman na silang nilagay na mark kung saan mo ilalagay yung abono. So, yan.